Kaya ako dito lang, ano, doon ko, sa kabila. Mon, hawakan mo dyan, Mon.
Yun.
Talagang kamalasan.
<laughs> Hindi ka naman napasali sa video.
Pagsabi pagbaba, ha?
Dahan-dahan pagbaba ha.
Pagod na, sabihin mo, pagpagod ka na.
Baba, tinis may patag.
Walang patag yan. Hindi, tagilid pa rin yan.
Hop, hop.
Baba. Sab, sab, dito. Huwag niyo saban. Sige.
Sab.
Oh, sab.
Oh.
Ready kayo.
Talaga. Wala na.
Mark, ano nakapwesto?
Hindi, akala ko lang aalala, at ibababa.
Adoy!
Loy, sabihan mo pag ano ka ha. Uy, sa unahan oh, sa unahan ha.
Sab, sab. Sab dito sa may akin, dali.
Sab dito raw oh.
Sab dito sa may akin. Naku naman.
Sali na lang tayo.
Dito sa kabila.
Dito sa kabila.
Sabi niyo, sab nga dito sa may akin.
Eh, dito, dito, dito. Dali, hinto niyo, hinto.
Ano, kayo, ano?
Pasaan niyo, pasaan?
Kay Kuya Jo.
Alalayan niyo lang yan.
<laughs> Naipit pa si JR.
Hindi mo naman naramdaman.
Baba, baba. Baba, kayo na.
Baba, baba. Baba, baba, baba.
Okay.
Baba, baba.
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 Direct na.
Alalay lang ah.
May sab dapat kay Kuya Joel.
Dalawa tayo dito, Kong. Kong, dalawa tayo. Oh, dahan-dahan, dahan-dahan.
Langanin, langanin ah.
Dahan-dahan.
Makita yung hinahakbang ko.
Sige, dahan-dahan.
Sige, dahan-dahan. Ano?
Hop.
Kaya kong alalahin lang.
Hop. Dahan-dahan. Baba.
Baba.
Alalay, alalay.
Baba, baba.
Sige, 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 sige.
Mahirap pa dyan sa huli at nakakuba na dyan eh.
Mahirap pababa kasi.
Pakuba na tayo eh.
Ah, pababa yan.
Naipit ka, pre.
Dito sa akin.
Tabi, tabi, tabi.
Para di mabigat eh, medyo buhatin niyo din sa ilalim.
Oh, binubuhat ko rito.
Oh, si Inda muna. Mamaya, isa-isa.
Balikan mo.
JR, si JR daw, si JR.
Sige.
Okay, taas namin. One, two, three. Oh.
Ay, ah.
Ano, kaya?
Mahirap pala dyan si JR, matangkad eh.
Dahan-dahan ah.
Oo, oo, oo.
Pre, ang pagpapahilot ay malapit lang.
Kaya?
Dahan-dahan lang ah.
Naku, di ako makakaano rito ha. Di na ako makakaalala, pareng Jo. Uy, doon sa unahan.
Kaya mo ito yung alalayan yung generator.
Loy, palit daw.
Di kaya.
Ano kay Jo? Alalay din.
Okay. Angat mo, kay. Angat niyo.
Yun na, Sergeant Biloy.
Alalayan niyo, huli. Aba.
Ayan nga.
Oo, oo. Nawala na.
Dalawa tayo ah.
Mag-aalalay.
Huwag bagsak.
Baba niyo kaya muna.
Baba muna kaya.
Bigat ko ba?
Ang mga nag-aalalay.
Ito eh.
Hop! Ala, hindi man ako masya.
Sige, sige. Kami na dalawa, sige. Sige. Sige, sige.
Paggawa mo ng buhat ko na rin Kuya Joe. Lapit ka dun, tatlo tayo. Lumapit ka dun.
Sige, boy.
Dalawa lang, dalawa lang.
Hindi, dito sa may gitna sa may ari isa.
Dalawa, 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 dalawa.
Kakaano ng galo. Mahirapan yung nasa unahan.
Hop, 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 dahan, dahan, dahan.
Dahan,
Papaa muna, papaa.
Oh, oh.
Hindi ko yun, hindi ko yun.
Sige ka dyan.
Angat ng konti. Hop, hop! Huwag niyo muna itulak.
Sige, pag yung nagdagas, alalay ko na.
Nahuhulog. Eh, sikip na, sikip. Sikip. Sikip ang kamay ko.
Eh, bantay.
Sikip eh.
Parang lang oh. Buhat-buhat din natin si Karate.
Ba, mabigat ba?
Tayo ni Billy yun.
Ano ako naman?
Aduy.
Aduy.
Tama lang ng ganyan eh. Usong-usong. Pababa.
Oo. Oh, baba mo na.
Baba, baba, alalay.
Baba muna. Ano itong dalawa?
Kita, alalay.
Sige, sige, sige.
Sikip lang kuya. Sikip, sikip.
May iwan ako.
Sikip po.
Ay, wala na ako kanina.
Oh, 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 tao, tao. Tao, tao, tao.
Tumarek, tumarek.
Sige, ano nyo dyan pare, ano nyo lang.
Kamayan na lang bisan, kamayan.
Hindi, lakad. Alain niyo lang.
Sige lang yan.
Malapit na. Malapit nang mamatay.
Hop, dahan-dahan, dahan-dahan.
Dandahan, dandahan lang. Hindi. Ano, ano.
Lagi nang maipit ang kamay ko.
Salamat.
Oh.
Oh, pahinga, pahinga.
Hop.
Alalay.
Mal. Ano ko na po kamay?
Hindi nag-iitan oh.
Tayo lagi na.
Oh, dandahan na lakad. At nauga yan.
Doon sa unahan.
Alay, bangga, bangga, bangga.
Oh, bangga, bangga.
Alalayan nyo.
Aray, aray, aray!
Sa unahan, sa unahan.
Dahan, aray, aray! Huwag mo niyo itulak! Hindi nga ako makahakbang.
Sige.
Sige taba.
Oh, sige. Sige, sige.
Baba mo na.
Kasi, alanganin.
Eh, sige, malaki naman yun.
Ay, buhat, buhat.
Ako daw kaya taba.
Buhat, buhat lang dyan.
Aba! Aba!
Laki ng bato.
Oh, bangga, bangga. Taas, taas. Hop, pahinga.
Up.
Mahawa ako sa aso.
Sa'yo na.
Taas mo, taas mo na.
Haya. Haya.
Oh, malalim, malalim.
Sipin mo kaya man si Ate Erin.
Malalim, malalim.
Alalay ha, alalay.
Malalim, malalim.
Parang na-record ko yata yun ah.
Aroy.
Adoy! Narig. Sipin mo lang kaya man namin sa persona.
Tapos bukas ulit, babalik natin.
Ah, ah!
Alalay, alalay. Alalay ko.
Okay, baba.
Sige, sige, sige.
Baba.
Sino magbababa nito? Kami pa?
Dreg.
Sige, susunod kami.
Pinabay.
Papa tayo, pagbaba doon.
Baba lang doon.
Pagbaba. Dalawa tayo. Sakas kayo, no? Tara.
Masasaraduhan to?
Sige na, hawakan nyo na lang dito.
Doon ka na ako kaya, sakay. Magmumotor ako.